One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, diba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Biyernes. Syempre, gusto ko munang batiin ang aking pinakamahal na ate ni si Christine Ann Perez ng happy, happy, happy birthday sa'yo. I hope na masaya ka ngayong araw ng kaarawan mo. And then, of course, ang wish ko sa'yo ay good health at syempre, laging maganda and more birthdays to come. Diba? So, yon, God bless you and more power. So, yon. So, syempre, marami tayong chika ngayon na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na natin patagalin ang ating mga chika. So, para sa una natin chika, dating Miss U S A twenty seventeen first runner-up, lalaban ngayon ng Miss India. Mama Sam, anong masasabi mo dito? Tingin mo, manalo kaya siya ng Miss India ngayong taon na to? Ang masasabi ko, bongga. So, di ba, parang mabigyan uli siya ng pangalawang pagkakataon na makapag-compete sa national pageant ng isang pageant. And then, ayun, yung opportunity kasi na maka-compete sa Miss Universe, ayun yung pwede niyang makuha. So, hindi siya nanalong Miss U S A, nag-first runner-up lang siya, pero malay mo, pagdating dito, maging Miss Universe India na siya. So, depende yan sa ipapakita niyang performance, depende sa paghahanda niya. Kasi kung iisipin mo, two thousand seventeen, ilang taon na rin na nakalipas. So, ilang taon na ba si ate? Siyempre, mas marami na siyang experience. Mas more experience, mas bongga, mas panalo. Kaya, ang akin, syempre, depende yon sa paghahanda na gagawin niya. So, laban lang, malay mo naman, di ba? So, maiuwi niya ang corona ng Miss India. But, ang tanong, makalaban niya kaya si Veena ng Thailand dito sa Miss India? So, nakakaloka, no? Yung mga girls ngayon, kapag hindi ka pwede dito, pumunta ka dito sa country na to, baka pwede ka. <laughs> So, yun. So, good luck. Good luck, syempre, sa kanya. And I hope na maiuwi niya ang corona ng Miss Universe India. So, yon. And then, para naman sa sumunod na chika, Bardagulang Netherlands at Great, Great Britain sa Miss Universe. Tingin mo, Mama Sam, sino kaya ang mas aariba?
Nako, nakakaloka naman yan. Ako para syempre sa akin, syempre dito na ako kay Miss Great Britain. Kasi parang feeling ko, syempre mas malakas ang laban talaga ng pambato ng Great Britain ngayon sa Miss Universe. Lalo na alam natin na may dugong Pilipino ang ate mo, di ba? So, syempre supportada natin ang Great Britain ngayon. At naniniwala ako at umaasa ako na sa kaya niya, di ba, na sana maka... maka ano siya ng bonggang-bongga, makaariba ng bonggang-bongga. I wish all the best para sa pambato ng Great Britain dito sa laban niya sa Miss Universe. And then kay Netherlands, good luck. So malakas parehas sila kasi parang feeling ko ang mga Europe candidates ngayon ay nako, mga bongga din talaga. Pero syempre, mas I go for Miss Great Britain. Diba? So, yon, good luck sa kanila, sa laban nila. And then, of course, para naman sa sumunod na chika, Vina versus Nadia, Mama Sam. Sino sa tingin mo ang mag-uuwi ng corona para sa Miss Indonesia Universe? Ako para sa akin, dito sa Miss Universe Indonesia, sa totoo lang, grabe yung paandar nila ngayon. Papansin, sa totoo lang. Papansin na, alam mo yun, na parang gusto nila, umariba sila ng bonggang-bongga, mapag-usapan. Si Nadia, dati siya nanalo ng Face of Humanity kung hindi ako nagkakamali. Pero hindi naman porket nanalo ka doon ay kaya mo nang mag-title dito. Depende yan. Sa atin nga, dami-dami natin mga kandidato, title pa sa mga ganitong ano, pageant. Tapos pagdating dito, ligwak, di ba? So ako para sa akin, um, ay nako, good luck sa kanila. Kasi depende, di ba? Si Vina maganda, kaya lang parang feeling ko minsan over na over naman talaga yung pagiging makeover niya. Sumusulay ka Rivera, pero minsan naman parang nagmumukhang transgender, <laughs> charot. So, eto naman si, ano, si Nadia, parang feeling ko kung siya naman yung mananalo, yung appeal ba na pagiging isang Miss Universe o isang beauty queen, medyo wala din naman sa kanya. Kaya parang feeling ko, mahihirapan pa rin silang manalo. So, sa kanilang dalawa, good luck. And then, of course, wish all the best para sa kanilang dalawa at laban lang. Kasi hindi din naman natin alam kung sino ba sa kanila ang makukuha. Depende na lang yan kung sino ang magiging best performance, yon ang mananalo sa kanilang ano, sa kanilang pageant. And good luck, di ba? Wish all the best. And then, of course, tapatan ng Venezuela at Colombia sa Miss Universe. Tingin mo, Mama Sam, aariba, sino sa kanila? So, ako para sa akin, syempre, mas malakas ang Venezuela. Noong nakaraang taon, yes, si Miss Colombia kumabog hanggang top five. Ngayon, parang feeling ko, mate-thank you girl na siya, <laughs> charot. So, si Venezuela yung nakikita ko na mas aariba. Dahil, alam mo naman yun, palaban. Palaban yung ano nila, yung eksena nila, di ba? So, parang feeling ko, mas kakabog pa rin sila at talagang, alam mo yun, makikipagsabayan pa din talaga sila sa competition. Kaya lang parang feeling ko mas malakas pa rin ang Venezuela ngayong taon na to sa laban ngayon dito sa Miss Universe. But tingnan natin, malay mo, di ba? Bigla palang may El Tocuyo sa Venezuela, tapos Colombia na naman. <laughs> Charot. So parang feeling ko si Colombia, papasok lang sa semifinals, pero parang mas aatake ng bonggang-bongga si Miss Venezuela ng ano, kasi parang feeling ko si Venezuela, ano siya eh, fighter talaga yan. Lakas nga yung maka-top five, di ba? So malay mo, tingnan natin. Para naman sa sumunod natin, chika, Miss International Queen India at Malaysia, Mama Sam, ano masasabi mo sa kandidata? Well, ang masasabi ko, pak na pak yung mga makeup nila. Ang ganda, sa totoo lang, nagagandahan ako sa makeup nila. At panalo yung styling. Kaya lang, yung sa swimsuit, Diyos ko, naloka ako dito kay Malaysia. <laughs> Parang hindi ko maintindihan yung laki ng balakang niya. Ewan ko, basta hindi ako natutuwa. Ang dami kasi mukhang lalaki. Yung lalaki yung katawan, tapos babae yung mukha. <laughs> Nakakaloka, na-windang talaga ako ng bonggang-bongga. Actually, naisip ko nga, ay pwede pala ako mag-Miss International Queen. Bakit? Kasi ang sexy ko. <laughs> Charot. So, yun, mas sexy ako sa kanila. Tapos, mas maganda. Charot! So, yun. Anyway, so, maganda yung styling, maganda yung makeup. Lalo na si Malaysia, yung naka-evening gown. In fairness, ang ganda talaga nung gown niya. Kabog. Kaya lang, yung naka-swimsuit siya, naloka talaga ako sa, sa retoke ng kanyang balakang. <laughs> Charot. Sobrang laki na parang hindi magandang tignan. Pero, eto naman si India, sa totoo lang, babae. <laughs> Babae ang eksena at sabi niya actress daw siya sa kanilang country. Okay, go. So, good luck sa kanila. Niligwak lang yan ng mga ibang kandidata. Charot. At para naman sa kanilang laban, so good luck. I hope na makapasok sila sa semifinals. Pero hindi ko nakikitang mananalo. Basta nandoon lang sa semifinals. Kasi iba yung register nila dun sa camera ng swimsuit. Pero yung evening gown, talagang sobrang ganda na nila. Pero sa kanilang dalawa, mas maganda talaga si India. Naka-swimsuit man o naka-evening gown. So, yan! So, good luck! And then, of course, para sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo? Preliminary competition best performance si Vietnam. Tingin mo siya kaya ang mag-uuwi ng corona? Si Vietnam, sa totoo lang, minsan ang ganda-ganda nito. Pero may mga photo siya na hindi pala maganda. <laughs> Charot. So, yun, nakakaloka. Akala ko maganda. Hindi ko gusto yung lipstick. Sobrang red na red. Tapos ang puti-puti niya. Anyway, best performance. Mm, agree naman ako. Kasi kung tutuusin, pwede mo naman din makita talaga na yung performance niya talaga kumakabog at ume-eksena. So parang feeling ko ang lakas makapalo talaga na, alam mo yung baka, baka corona to. So, best in performance. So, alam na ninyo, siya yung pinakamaganda at pinakamagaling na performance dito sa preliminary competition. In fairness sa Q and A niya ha, talagang, oh my gosh. Sabi ko, panalo. Mukhang ito yung mananalo. Anyway, Good luck. So, yon, good luck kay Vietnam. Kasi parang si Vietnam, pag tinitignan ko, parang si Kevin Bayot nung nag-start. Yung alam mo yun, neneng-neneng yung dating, hindi pa masyado nadidevelop. Kumbaga parang hindi pa siya nalalaspag. <laughs> So, yung dalawa naman, si Philippines at saka si U S A, parang feeling ko, ating-ate na yung dating. So, I'm so happy, pero tingnan natin kung sino ang kabog, diba? So, yon. So, good luck, nakakaloka. Pero syempre, mas nakakaloka, Philippines Glamour Face Award. Anong chika mo dito, Mama Sam? Well, ang chika ko, talaga namang glamorosa talaga siya. Gusto ko yung pagiging elegante niya, the way kung paano siya magpasarela, maglakad, performance level, winner. And then, ayun. So, natutuwa ako. I hope na tayo ang manalo. So, good luck! So, yun. So, kinakabahan ako na natatakot na ewan. Basta feeling mixed emotion. Kasi parang halo-halo yung nararamdaman ko para sa pambato ng Philippines. <laughs> So, so yun. So, hindi ko alam. Gusto ko siyang manalo. Gusto ko siyang mag-title. Pero, aminin din natin, malakas din talaga si U S A at saka si Vietnam. So, pwede sa kanilang tatlo umiikot kung sino yung kokoronahan. Si U S A kanina, Diyos ko, naloka ako. Laban na laban. Alam mo yun, yung kumbaga parang expired yung beauty, <laughs> charot. Pero maganda siya, in fairness. Kaya lang, sabi ko nga nakakaloka. Ewan ko, hindi ko alam. Basta ang feeling ko, pag tinitignan ko si U S A, naku siya yung panalo. Pag tinitignan ko si Philippines, ay naku si Philippines sa Manila. Pag nakita ko na naman si Vietnam, naku si Vietnam. So parang feeling ko silang tatlo. Kaya lang, hindi ko alam na depende kasi sa hurado at depende sa organization kung sino yung gusto niya, <laughs> di ba? Kasi syempre parang pag nagkataon, Philippines, okay, bongga to. Pero kasi ang nakakaloka, si ano, si U S A, ang lakas, attitude na lang talaga ang pagbabasihan dito kung sino yung best attitude sa kanilang tatlo. At kung sino man yon, ayun ang mag-uuwi ng corona. So guys, tingin mo. O, diba? So yon, so good luck, good luck syempre sa kanilang lahat. Good luck sa lumalaban. Good luck sa mga babaeng to, charot, na ang gaganda. So feeling ko ano, Diyosa silang lahat. O, diba? So good luck. And of course, tignan natin kung sino ang makakapag-uwi ng corona ngayong taon na to dito sa International Queen. Basta ako, para sa akin, Philippines bongga. So yon, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa tinatalakay natin. So yun guys, syempre maraming salamat ng bonggang-bongga sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel At i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, keep smiling lang at laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli natin chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!